Guys, what's up?
Hmm.
Ito na kami sa bahay.
Hmm.
And, dalawa lang sasabihin ko. Kita niyo yung nanay ko.
Hmm.
Dalawa lang sasabihin ko ngayon. Isa sa health at isa sa kaibigan. Okay?
Hmm.
Ngayon, makita niyo si mami. Malakas yan. Kasi nagtitinda pa yan eh.
Hmm.
Nagtinda pa yan mula nung pandemic, nagtitinda na yan. Napakalakas ng katawan. Ngayon, hindi namin alam. Okay? Nasa lakas ng katawan na yon. Uy!
<chuckles>
Sa lakas ng katawan na yon, eh may kapalit pala yon. Kasi hindi nagpapa-check up si mami. Talagang parang kalabaw te.
Hmm.
Parang kalabaw te. Kasi hindi namin Uy!
Hmm. Lahat ng trabaho.
Shh! Lahat ng trabaho kaya ni mami. Tapos, pinahihinto ko na nga siya sa mga tinda, kaya lang makulit. Eto na nga. Last few months nagpa-check up. Doon pa lang namin nalaman.
January.
Okay. Ah, January ba yun?
Mm.
January, ina-advise na siyang magano. Pero, ayun, cut na natin yung storya. Gusto ko lang ipaalala sa inyo na huwag kayo makampante. Okay? Kahit bata pa kayo or may edad, magpa-general check-up kayo. Tsaka huwag niyong imi-miss out. Okay? Huwag niyong i-take it for granted yung lakas ng katawan kasi hindi natin pare-parehas kaya alam na yung mga habits natin sa pagkain, yung mga habits natin sa kung ano iniinom, or yung mga habits sa pagpupuyat, hindi natin alam eh. Ha? Kaya magpa-general check-up kayo, yun lang ang maipapayo ko at natutunan dito sa nangyaring ito. Pa-check up kayo. Kahit may sakit kayo, may nararamdaman kayo, o wala man kayo nararamdaman, pa-check up kayo kasi napakahalaga niyan. At sa tropa ko, sa pangalawang sasabihin ko dito sa content na to, kayo ay magtanim ng mga tunay na kaibigan.
Hmm.
Okay? Kasi hindi niya masusukat yan. Huy! Hingi mo! Magtanim kayo ng tunay na kaibigan. Wala sa haba o panahon ng kaibigan, wala sa pera, wala sa ano.
Nasa pera.
Kasi nung magkaibigan kami niyan, wala pa naman kami parehas eh. Kasi ganito pa lang kami kalaki na, no? Huy!
<chuckles>
Ganito pa lang kami kalaki nun, magkaibigan na kami niyan. Yun, gusto ko ipaalala sa inyo na mag-invest kayo, hindi lang sa sarili nyo, pero sa mga kaibigan, network.
Hindi yung mga tao.
Okay, mahalaga yan. Huy! Kaya mag-invest kayo sa mga tao sa paligid nyo. Okay, kasi no man is an island. Tama ba yun?
Hmm.
Oo.
Tama ba yun?
Oo, anak.
Ha? Tama ba yun?
Hmm.
No man is an island. Kasi guys, hindi naman totoo yung kaya mo mabuhay mag-isa eh. Okay, kailangan mo ng mga kaagapay. Kadugo mo man yan o hindi, kailangan mo yan. Huwag kang ma-pride. Okay? Kasi, syempre, pag matutulog tayo mag-isa, hindi dahilan yun. Ha? Kailangan matuto ka makisama. Okay? Galingan mo makisama kasi kailangan mo yan sa buhay. Di man ngayon, kala mo kaya mo sarili mo. Di man bukas or sa mga susunod na panahon, mas magandang may kaagapay ka. Okay? Maging mabuti kang tao. Kasi pag mabuti kang tao, mabuting tao din yung ma-attract sa'yo. Ganun yan eh.
Mm.
Okay, pag mabuti ka, mabuti rin yung ma-attract mo. So, parehas kayo mabuti, edi masaya.
Hindi, ganun lang. Ganun lang gusto ko sabihin. Pag mabuti kang tao, naging mabuti ka sa mga nasa paligid mo, magiging mabuti rin sila sa'yo. Okay? No man is an island. Hindi, joke lang yun. Paalala ko lang sa inyo, guys. Sana matandaan nyo, dalawang bagay lang naman yung sinabi ko. Yan lang. Sa tropa ko, Boy, hanggang dulo. Rostar. Ayos ba?
Ayos.
Gagaling ka na?
Gagaling na ako.
Health! On health! Saka kaibigan.